Ako nga pala si Liezel, o mas kilalang Mami Risti dito sa Korea. OFW nga pala ako dito sa Korea, Mami Risti. Sa tagal-tagal ko nga nagtatrabaho dito, Mami Risti, dito na nga rin ako nakapag-asawa. Nagtatrabaho kasi ako sa factory ng chocolate. Doon niya nga rin ako niligawan. Dalawa na nga yung mga anak namin dito sa Korea, Mami Risti. Pero dahil na-bankrupt nga yung factory ng chocolate na pinagtatrabahuhan namin, nahirapan nga kami mag-adjust sa buhay dahil nga nawalan kami ng trabaho. At talaga namang dinamdam ng asawa kong Koreano yung pagiging walang trabaho niya ngayon. Kaya naman samahan niyo kami. Share nga namin, Mami Risti, kung ano nga yung lifestyle namin dito sa Korea. Annyeonghaseyo! 잘 지내세요? 좋은 하루 보내요. Sabi ko nga dyan, Mami Risti, hi, how are you? Have a nice day. Dito nga kami nakatira, Mami Risti, sa Namdaemun Market. Dito nga yan sa Seoul, sa South Korea. Sobrang expensive nga, Mami Risti, ng mga bilihin dito. Kaya naman talagang ngarag na ngarag ang Mami Risti nyo. Uwi na nga yung mister kong Koreano, Mami Risti, kaya naman ihahatid niya na sa school yung anak namin. Ngayong araw nga, Mami Risti, eh, madami nga akong gagawin. Dahil nga wala nga akong trabaho, Mami Risti, at sobrang dami nga ng gastusin, kaya naman raraket kami ngayon. Hinatid na nga ni Koreano yung anak namin gamit nga yung lumang Mercedes namin. Life update nga, Mami Risti, sa sarili ko. Ilang buwan na nga akong wala yung yaya namin at yung katulong namin dito sa bahay, kaya naman talaga ngarag na ngarag ang itsura ko. Pumunta nga kami dito sa Namdaemun Market. Kilala nga yung Koreano at Koreana kong hipag at bayaw. Kilala nga tong palengke na to, Mami Risti, sa South Korea. At ito nga yung bayaw kong Koreano, ay nako, talagang napakagwapo nga ng lahi nila. Tinuturuan niya nga si Sayon dyan maglakad, Mami Risti. Ang hindi niya nga alam eh, marunong na nga maglakad mag-isa. Namalengke nga kami, Mami Risti, dahil nga magtitinda nga kami. Magtitinda nga kami ng lumpiang saging dito nga sa Namdaemun Market. Wala nga silang saging na saba at ito nga lang yung available nila. Agad na nga binalatan ni Koreano yung saging. Binalatan ko na nga yung keso dyan, Mami Risti, at lalagyan nga namin ng keso. Nagluto kasi ako minsan nito, Mami Risti, at natikman nga ni Koreano, ang aking mister, at pati ang mga kaibigan niya. Napasabi nga sila ng oishi. Kaya naman ngayon, Mami Risti, may pa-order nga si Koreano at talaga namang ilalako niya rin daw to. Iba talaga yung panlasa ng Pinoy, Mami Risti, at talaga naman nagugustuhan ng mga Koreano dito sa Seoul. Inilagay ko nga yung isang buong cheese dyan, Mami Risti, para naman talagang hindi nila ako makakalimutan. Oo. Sobrang hirap nga, Mami Risti, kapag wala nga yung katulong namin dito sa bahay at ang yaya ng mga bata. Mami Risti ka! Wala na kasi akong pangsahod sa kanila, Mami Risti, sa aming mga katulong. Simula nga nung nabankrupt yung factory ng chocolate, Mami Risti, eh hindi na nga ako nakapagtrabaho kaya talagang wala akong sariling pera. Pagka-uwi nga namin sa bahay, Mami Risti, gumawa na nga kami ng lumpiang saging. Gumawa nga lang ako ng ilan, Mami Risti, para naman sa aming hapunan dahil ito na nga yung kakainin namin para sa aming hapunan. Maaga nga akong gigising, Mami Risti, at madaling araw pa nga lang, eh tatayo na nga ako para magbalot. Dahil papasok nga sa trabaho sa palengke, Mami Risti, yung mister kong Koreano. Doon niya rin kasi ibebenta, Mami Risti, at ilalako niya nga yung matitira sa mga pa-order. At tara, kain tayo bago nga matulog.
Init naman.
Sobrang init nga, Mami Risti, at talaga naman mapapaso ka dahil galing nga sa kawali.
Alas 4 na nga ng madaling araw, Mami Risty, at ito nga nagbabalot na nga ako para sa aming paninda. Iluluto ko nga to, Mami Risty, at si Koreano na nga ang bahala rito para maibenta sa market. Hindi ko nga kasi siya matutulungan magtinda nito, Mami Risty, dahil nga ako nga yung mga nag-aalaga ng mga anak namin. Pero syempre, huwag siya mag-alala dahil sasarapan ko naman to. Mami Risty ka! Ito nga, Mami Risty, inabot na nga ako ng umaga at ito nga nagpiprito na rin ako. Sobrang nahirapan kasi ako sa pagbabalot, Mami Risty, dahil hindi ko nga alam kung ano at paano babalutin ire. At ito nga, Mami Risty, nayari na nga ako magluto, kaya naman iayos ko na nga siya, Mami Risty, para naman makagora bells na ang aking mister na Koreano. Oh, malinis ang kamay ko dyan, Mami Risty, no bashing. At inayos ko nga rito, Mami Risty, yung ibibigay ko kay Nainay at sa aking biyena. Hinihintay ko nga si mister na Koreano dyan dahil nga ibibigay ko nga ito para naman makagora bells na talaga siya. Dito nga sa Seoul, Mami Risty, tag-init nga ngayon pero hindi talaga mainit at malamig pa rin ang simoy ng hangin. Kaya naman talaga makakapag-walking-walking ka, jogging, exercise, lahat talaga magagawa mo sa labas. Pagkaalis nga ni Koreano dyan, Mami Risty, eh, naglinis na rin ako ng bahay. Makalipas nga ng ilang oras, Mami Risty, eh, umuwi na nga si Koreano at ito nga yung kanyang mga benta.
Ayan, oh.
Very good, very good.
Maliit nga yung benta niya pero pag naipon, malaki na rin yan. Annyeonghaseyo! Joun haru boneseyo. Ang sabi ko nga dyan, Mami Risty, eh, goodbye and have a nice day.